At ang ikinaganda nito mga bossing, pag nauna talaga yung mga poste natin, kung oras na magre-renovate tayo, is yung CHB lang po yung tatanggalin natin katulad nito. Yan mga boss. CHB lang po yung matitibag natin, hindi na po kasama yung poste. Kasi nga, mas nauna yung poste natin kaysa dito sa CHB. Kasi yung mauna yung CHB mga boss, tsaka natin bubuhusan yung poste is malalamon po kasi sa buhos to. Kaya pag oras na nag-renovate tayo is madadamay na po yung poste pag oras na binalbag to.
Yun mga bossing, welcome back to my YouTube channel. Bali, pag-uusapan po natin ngayon kung saan po ba mas maganda talaga mauna, yung asintada ba o yung mga poste natin. Bali, kung nakita nyo mga boss is nakapagbubong na po kami dyan. Yan po yung isa sa kinaganda mga boss, pag poste po yung inuna natin kasi makakapagbubong tayo at saka makakapagtrabaho tayo sa loob ng bahay kahit malakas po yung ulan, lalong lalo na ngayon kasi December na po, ting ulan po dito sa amin sa Mindanao.
Ang kailangan nyo lang talagang gawin mga bossing, pag una po yung poste tsaka huli po yung asintada natin, ang kailangan nyo lang talagang gawin is mag-abang po kayo ng mga bakal para dun sa horizontal natin. Yan, kanyan, kung nakikita nyo is may mga abang tayong bakal dyan para sa horizontal natin mga boss. Tsaka yan, kung nakikita nyo mga boss, hindi na nga pala pinalagyan ng may-ari ng beam. Kaya yung ginawa natin, yung bakal galing dun sa poste is ginapos po natin dun sa mga kahoy, tsaka natin ipinako. Yan, kung nakikita nyo is nakapako po yan. Yan mga bossing, bali ipinako natin yan para kumapit po talaga siya dun sa kahoy na yan. Bali yung gamit nga lang pala namin na kahoy dito mga boss is coco lumber lang. Kaya yung diskarte na ginawa ko, naglagay po kami ng 1x2 na good lumber. Isinapin po natin doon sa yero para hindi po masira yung mga yero natin. Tsaka kung nakikita nyo to, is diretsuhan po yung asintada natin dito sa gitna. Kasi gagawin po tong paupahan, kaya ganito po yung diskarte na ginawa namin. Bali, yung mga pintuan kasi nito mga bossing is doon po nakaharap. Kasi yun po yung magsisilbi nilang hallway dun sa kabila. Tsaka dito rin sa kabila yung isa. Yan mga boss. Bali ito po yung magsisilbi nilang hallway yan. Kung nakikita nyo is may 4 feet po tayong itinira para dun sa hallway nila mga boss. At ito po talaga yung magandang diskarte na maipapayo ko sa mga planong gumawa ng bahay tapos hindi nyo pa kayang tapusin agad, is ito po yung magandang diskarte. Pwede pong unahin nyo yung mga poste tsaka yung bubong. Pwede na kagad kayong magpa-stop kung wala na kayong budget. Yan mga bossing. Kasi yung mga kadalasan natin na nakikita is nauna po yung asintada bago po yung poste. Pero pag kinapos po sa budget is hindi po nabububungan, kaya nangyayari is na sisira po yung CHB natin mga bossing.
At ang ikinaganda nito mga bossing, pag nauna talaga yung mga poste natin, kung oras na magre-renovate tayo, is yung CHB lang po yung tatanggalin natin katulad nito. Yan mga boss, CHB lang po yung matitibag natin, hindi na po kasama yung poste. Kasi nga mas nauna yung poste natin kaysa dito sa CHB. Kasi yung mauna yung CHB mga boss, tsaka natin bubuhusan yung poste is malalamon po kasi sa buhos to. Kaya pag oras na nag-renovate tayo is madadamay na po yung poste pag oras na binalbag to. At kung nakita nyo mga pala mga bossing is hindi po ko muna isinagad yung mga asintada natin doon sa yan, paikot po, hindi ko muna isinagad kasi nga mas inuna namin yung flooring para yung mga nahulog na halo is mapupulot lang po natin, hindi na tayo kailangan pa na magsapin. Pati dito mga boss, balik kinabukasan to is magpuploringan na namin to. Yan, kung nakita nyo yung asintada natin is paikot na po yan, bali nakalevel na po yan. Yan na po yung pagbabasihan natin doon sa flooring natin mga boss. Yan, kung nakita nyo is nakaplas na po yung tansi natin dyan sa CHB. At kung nakita nyo nga pala yung sa gitna nating poste is hindi pa po namin nabubuhusan, bali isasabay na lang po natin to sa may CHB na to. Bali pag naisagad natin yung asintada na to mga boss, tsaka na natin bubuhusan kasi kung nakita nyo is nakaplas na po, nakaplas po tayo sa asintada, nakaplas po yung buhos natin sa CHB. Kaya hindi po pwedeng mauna yung poste natin kasi ipaplas na nga natin para mas madali nating mapupormahan tsaka mabubuhusan yun mga bossing. At isa pa sa mga ikinaganda mga boss, pag nauna talaga yung poste rin, yan kung nakikita nyo, yan hindi na tayo maglalagay pa ng mga battle board natin kung nag-aasintada tayo mga boss, kasi sa poste na nga tayo magbabase kasi nasa hulog nga yung mga poste natin. Yan mga boss, bali yung ginawa akong diskarte dito mga bossing, yung asintada natin is nakaplas po tayo sa loob. Bali dito po tatama yung CHB natin kasi kadalasan sagabal po to sa loob tong kanto na to pag oras na pinagitna natin yung CHB dito, eh sagabal po to lalo na sa mga kantuhan. Kung ya maglalagay kayo ng mga kabinet o di kaya no, sagabal po to, tsaka matrabaho na kasi kakantuhan mo pa ulit to dito sa loob. Kaya yung diskarte na ginawa ko, yan, nakaplas na po tayo dito sa loob. Yung CHB natin nakaplas po sa poste. Bali dito na lang po tayo magpapako ng para sa tansi natin dun sa asintada. Yan, hindi na tayo maglalagay pa ng battle board. Patagal na po yun sa trabaho mga bossing. Kasi kadalasan mga boss, pag gamit po natin yung kahoy, yung iba-battle board natin, anong nangyayari doon, lalo na pag mainit, bumabaluktot po yung kahoy natin sa sobrang init. Kaya yung asintada natin is sumusunod po doon sa kahoy. Hindi katulad nito is hindi po talaga to babaluktot pa kahit na arawan o umulan, hindi na to babaluktot kasi buhos nga.
Lalo na pag nasa hulog talaga yung mga poste nyo is wala na pong magiging problema mga boss. Hindi katulad nung kahoy. Kunwari ngayon is sinulugan po natin yung battle board natin, tapos kinabukasan is babaluktot na po yun kasi maaarawan nga. Hindi katulad nito. Tsaka kakain na po ng maraming oras yun pag gagawa tayo ng mga battle board.
Yun mga bossing, bali kung nakatulong ako pala yung video ko na to, tsaka kung nagustuhan nyo, baka pwede po makahingi ng kunting pabor. Pa-like and share naman po ng video ko, tsaka pa-follow na rin ng page ko. Maraming salamat po mga bossing.